Ang Batangas ang isa sa vote-rich provinces sa Pilipinas, pangpito sa may pinakamataas na voting population, 1.82 milyong botante. Kanino kaya mapupunta ang pinakamalaking bilang ng mga botong ito sa dami din ng gustong maging gobernador sa kanilang probinsya? Maaring magbalik politika si Vilma Santos Recto matapos na magpahinga ng ilang taon. Marami kasing supporters at fans na gustong muling tumakbo si Vilma. Sabi naman ni Vilma, nanghihingi pa siya ng sign ng Panginoon kung gagawin niya ulit ito. Pero may nauna nang inendorso ang asawa niyang si Finance Secretary Ralph Recto para pagkagobernador, si Michael Mike Angelo Rivera, na former mayor ng lungsod ng Padre Garcia at party list representative ng One Care o First Consumer Alliance of Rural Energy. Kinumpirma na ni Rivera ang kanyang pagtakbo. Isa pang nagdeklara na tatakbo bilang gobernador ng Batangas ay si incumbent Vice Governor Mark Leviste. Posibleng makatambal ni Leviste para maging vice gobernador niya si incumbent Governor Hermilando Mandanas. Pero ayon kay Leviste, kung tatakbo bilang gobernador si Vilma ay magpapaubaya siya at tatakbo na lamang bilang vice governor para sa kanyang ikatlong termino. May potensyal din umanong tumakbo pagkagobernador ang pangalawang asawa ni Mandanas na si Attorney Angelica Chua Mandanas. Naghayag na rin ng pagkakandidato para gobernador ang incumbent vice mayor ng lungsod ng Mataas na Kahoy na si Jay Manalo Ilagan. Isa pang interesado sa posisyon si Walter Ozayeta, ang barangay captain ng Poblasyon 4 na iniendorso naman ng Partido Federal ng Pilipinas. Ang Batangas ay may 30 municipalities, 4 cities at 1,078 barangays. Ito pa rin ngayon ang pumapangalawang pinakamayamang probinsya sa bansa sumunod sa Cebu. Isa sa nag-aangat na ekonomiya ng Batangas ay ang pagiging tourist destination nito. Maraming beach resorts ang matatagpuan dito. Kumita ang buong probinsya ng Batangas noong 2023 ng mahigit 19 billion pesos. Para sa Agenda, Pierre Pastor, BNC.